What's up mga ka-shoppers? For today's video, gusto ko lang po i-share sa inyo ang aking in-order na hand gripper sa TikTok po. Ito po ay affordable dahil ito po ay 25 pesos lang po. Pero kung gusto niyo po ng buy one take one, nasa 45 pesos lang po yung ganitong hand gripper po. Sa akin po kasi isa lang yung in-order ko kasi gusto ko lang naman mag-try. Ito po ay perfect para dun sa mga beginners na gusto magpalakas ng kanilang mga braso, ng kanilang pulso at mga kalamnan. Siyempre, mapapansin po natin ang growth ng ating mga muscles. After 6 months, daily po kailangan 2 hours po ang ating pag-exercise o paggamit po nito. Paalala, kung halimbawa po manipis ang inyong mga palad, walang masyadong kalyo, mas maganda siguro gumamit kung may gloves kayo, gumamit kayo nun kasi po ito po ay gawa sa plastic. Ibig sabihin po, pag matagal ng hawak-hawak natin, pwedeng sumakit yung kamay natin kung manipis po ang ating mga kamay. Pero kung more on makalyo yung ating kamay, kaya po natin kahit 2 hours pa tayong mag hand grip nito. So ngayon naman po, ituturo ko sa inyo ang tamang paggamit ng hand gripper na hindi po katulad nung madalas nating nakikita sa ibang nag-hand grip dahil ang bilis po nilang mag-exercise gamit to. Tamang paggamit pala ng hand gripper, dapat po ay 30 seconds na naka-hold yung ating grippers. So hindi po dapat minamadali, dapat may motion ka. Halimbawa, ito po yung tama ha, dahan-dahan muna. Kung gusto mong magbilang, pwede rin po. Okay, sa kabitawan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saka mo lang bitawan. Okay, ganun pala yung tamang pag-exercise. So ito po, walang adjustment dito. So again, para po ito sa mga beginner na gustong gumanda yung kanilang daloy ng dugo sa kanilang mga braso. At the same time, magkaroon ng ugat-ugat po. Siyempre, hindi natin makikita yan ng mabilisan po. In 6 months, and then 2 hours a day po ang ating paggamit ng hand gripper. So mag-order na kayo nito dahil abot kaya lang. Tulad ng sabi natin, ito po ay affordable, 25 pesos lang po. Ito ay naka-discount na ng 60 pesos po. Ngayon kung dalawang order niyo po, ito po ay nasa 45 pesos lang po. Nandyan po yung yellow basket sa ating TikTok shop. Ayun po, kung nandito naman kayo sa may Facebook and YouTube, nandyan po yung ating link sa may comment section. Have a great day everyone. Maraming salamat po.